Guni-guni T V.
Bagong lipat si Cheryl sa malaking bahay. Maganda at tangkad ang babae. Siya ay ulilang lubos na. Lumubog ang barkong sinasakyan nila ng kanyang mga magulang. Si Cheryl lang ang nakaligtas. Lahat ng negosyo at ari-arian ng kanyang mga magulang ay ipinamana sa kanya. Maganda at malaki ang bahay na tinitirhan nila Cheryl. Mag-isa na lang siya ngayon na nakatira dito. Bihira lang itong lumabas ng bahay at kung lalabas naman siya ng bahay ay marami itong dalang pagkain. Maraming beses nang nagkanobyo ang babae, pero lagi siyang niloloko ng mga ito. Ang una niyang naging nobyo ay si Ariel. Matapos siyang perahan ng lalaki ay nagpakasal ito sa ibang babae. Hanggang sa nagkanobyo ulit si Cheryl, Arman ang pangalan nito. Ang akala ng babae ay mahal na mahal siya nito. Pero nang araw ng kanilang kasal ay hindi ito sumipot. Niloko lang siya nito. Sobrang nasaktan ang babae. Kaya pumunta siya sa ibang bansa para kalimutan ang lalaki. Hindi pa rin niya sinasara ang kanyang puso hanggang sa muli na naman siyang umibig at muling nagkanobyo. Lester naman ang pangalan nito. Bata pa si Lester, matanda si Cheryl ng anim na taon sa binata. Pinag-aral niya ito at nang makatapos sa pag-aaral ay pumunta ito sa ibang bansa. At nabalitaan na lang ng babae na nag-asawa na ito. Kaya nasiraan ng bait si Cheryl. Hindi niya matanggap na niloko na naman siya. Dinala siya ng kanyang kamag-anak sa mental hospital. Mga isang taon nang nakalipas, gumaling na si Cheryl. Bumili siya ng bahay sa malayong lugar, yung walang nakakakilala sa kanya. Nang may nakilala uli siyang lalaki, Enrico ang pangalan nito, ang kanyang driver. Ulilang lubos na ang lalaki. Nakilala niya ito sa mental hospital. Dinadalaw kasi ni Enrico ang kanyang nanay nung panahon na iyon. Palagi niyang nakikita ang lalaki. Gwapo at mabait ito.
Kahit alam ni Enrico na nabaliw ang babae ay kinakausap pa rin niya ito. Ang nanay ng lalaki ay na-depress kaya ito ay tuluyan ng nabaliw. Si Cheryl naman ay nakaka-recover na sa kanyang sakit. Isang araw, nagkasakit ang nanay ng binata at ito ay namatay. Iyak ng iyak ang binata, hindi nito matanggap na wala na ang kanyang ina. Ulilang lubos na si Enrico, kaya inalok siya ni Cheryl. Ilang araw na lang daw at lalabas na siya sa mental hospital. Kung gusto raw ni Enrico ay kukunin niya itong driver. Kaya nang lumabas ng mental hospital si Cheryl, ay naisipan nitong bumili ng bagong bahay at bagong kotse. Nagulat si Enrico. Hindi niya akalaing ganito kayaman si Cheryl. Sa bagong bahay na ni Cheryl natutulog si Enrico. Masipag si Enrico, magaling itong magluto. At nililinis niya ang malaking bahay ni Cheryl. Lagi niyang pinagluluto ng masarap na pagkain ang babae. Hanggang sa naramdaman na lang ni Cheryl na nagkakagusto na siya kay Enrico. At nagkagusto na rin si Enrico sa kanya. Hindi niya lang masabi kay Cheryl na gusto niya na ito. Mayaman kasi ang babae. Si Cheryl na lang ang nagtapat kay Enrico na gusto niya ito. Nagulat si Enrico. Hindi siya makapaniwala na mahal siya ng babae. Para na silang mag-asawa, nagsasama na sila sa isang silid. Mahal na mahal ni Enrico si Cheryl. Palagi silang namamasyal at kumakain sa labas. Pag binibilhan ni Cheryl ng mamahaling gamit ang lalaki, ay tinatanggihan ito ni Enrico. Kaya lalong napamahal si Enrico kay Cheryl. Isang araw, nagkasakit si Enrico. Dinala ito ni Cheryl sa ospital. Nalaman ni Cheryl na may colon cancer si Enrico. Stage four na raw ito. Matagal na palang alam ng lalaki na may cancer siya. Di niya na lang ito sinasabi kay Cheryl. Pumunta si Cheryl at Enrico sa ibang bansa para doon ipagamot ang sakit ng lalaki. Marami raw kasing magagaling na espesyalista sa ibang bansa.
At kahit daw maubos ang kanyang kayamanan ay baliwala sa kanya. Gumaling lang daw ang lalaki. Mga ilang buwan lang ang lumipas ay namatay rin si Enrico. Walang ginawa si Cheryl kundi umiyak ng umiyak. Inuwi niya ito sa kanyang bahay. Maraming nakiramay. Nakaupo lang si Cheryl sa tabi ng kabaong ng lalaki. Iyak lang ito ng iyak. Hindi niya matanggap na wala na si Enrico. Si Enrico lang ang nagmamahal sa kanya ng tapat. Kahit na alam ni Enrico na galing siya sa mental hospital ay minahal pa rin siya nito. Pag may sakit siya, inaalagaan siya ni Enrico. Inilibing na si Enrico. Mag-isa na lang si Cheryl sa kanyang bahay. Makikita mo si Cheryl, umiiyak at tumatawang mag-isa. Hanggang sa isang araw, maagang umalis si Cheryl. Pumunta siya sa sementeryo. May kinausap siyang tatlong lalaki. Binigyan niya ang mga ito ng malaking pera at pinahukay niya ang bangkay ni Enrico. Maya-maya lang, sinakay ng tatlong lalaki sa kotse ni Cheryl ang bangkay ni Enrico. Sinabi ni Cheryl na dahan-dahan baka masaktan ang mahal ko, ang sabi ni Cheryl, at tumawa ito ng malakas at sumakay ang tatlong lalaki sa kotse niya. Takot na takot ang tatlong lalaki nang sumakay sila sa kotse. Katabi kasi nila ang bangkay. At nang dumating sila sa bagong bahay ni Cheryl, binuhat ng tatlong lalaki ang bangkay at hirap na hirap silang iakyat sa itaas ng bahay. Hiniga nila ito sa napakagandang kama. Bago sila umalis ay nag-abot uli ng pera si Cheryl. Sinabi sa kanila na walang dapat makaalam sa ginawa nilang paghuhukay sa bangkay. At dali-daling umalis ang tatlong lalaki. Ang akala ng mga tao ay si Cheryl lang ang nakatira sa bagong bahay. Ang hindi nila alam ay may kasama itong bangkay. At naging masaya uli si Cheryl. Lagi itong nagluluto ng masarap na pagkain. At araw-araw niyang kinakausap ang bangkay. Saradong-sarado ang bahay ni Cheryl. Ang akala mo tuloy ay walang nakatira dito.
Magkatabi sa higaan si Cheryl at ang bangkay. Bago matulog ang babae ay masaya itong nagkikwento sa bangkay. Hanggang sa sumapit ang araw ng kaarawan ni Cheryl. Lumabas ito at bumili ng kanyang ihahanda sa kanyang kaarawan. Nagluto ito ng masasarap na pagkain at bumili rin ng masarap na alak. Masayang masaya ang babae ng araw na yon. At nagpa-deliver din siya ng cake at iba pang pagkain. Bumili siya ng mamahaling gown para isuot nito sa kanyang kaarawan. At binilhan niya ng mamahaling Amerikana ang bangkay. Tinawagan ni Cheryl ang mga dati niyang kaibigan, pati na rin ang kanyang mga kamag-anak. Nang gabing yon, binihisan ni Cheryl ang bangkay at kinakausap ito. Ipapakilala na raw niya sa kanyang mga kamag-anak ang lalaki at magpapakasal na raw sila nito. Ibinaba ni Cheryl ang bangkay kahit nahirap na hirap ito. Inupo niya ito sa isang upuan at tinakpan niya ito ng kumot na puti. Sinabi niya na sosorpresahin niya ang kanyang mga bisita. Nakaayos na ang lahat. Isa-isa na ring dumating ang kanyang mga bisita. Sinalubong niya ang mga ito. Maya-maya lang ay marami ng tao. Hindi maiwasan ng mga ibang bisita na magtanong kung ano daw ang nasa loob ng puting kumot. Sinabi ni Cheryl na sorpresa raw yon. Maya-maya lang ay lumapit na si Cheryl sa bangkay at nagsalita ito sa harap ng kanyang mga bisita. At sinabi ni Cheryl na, ipapakilala ko sa inyo ang lalaking nagmamahal sa akin ng tapat. Hindi niya ako niloko. Inalagaan niya ako at minahal niya ako ng tapat. Habang nagsasalita si Cheryl ay umiiyak ito at minsan naman ay tumatawa. Nagkatinginan ang mga bisita nito. Naiisip nila na parang nababaliw ang babae. Hindi siya katulad nyo na pera lang ang gusto sa akin. Kahit kailan ay hindi niya ako minahal ng dahil lang sa pera ko. Malapit na kaming ikasal. Sana makadalo kayong lahat sa kasal namin, ang sabi ni Cheryl. At biglang tinanggal ni Cheryl ang puting kumot.
Nagsigawan ang mga tao sa loob. Yung iba ay nagtakbuhan sa labas ng bahay. Ang ipinakilala ni Cheryl ay ang naaagnas na bangkay ni Enrico. Makikita mo na mahuhulog na ang mata ng bangkay. Tawa ng tawa ng malakas si Cheryl, tapos ay iyak ito ng malakas. Nang gabing yon, nagdatingan ng mga pulis at kinilabutan sila sa nakita nilang bangkay. Si Cheryl naman ay yakap-yakap na mahigpit ang bangkay ni Enrico. Hindi raw ito makukuha sa kanya. Nang may lumapit na babae kay Cheryl at ito ay biglang tinurukan ng pampatulog. Nawala ng malay si Cheryl at ito ay dinala ng kanyang mga kamag-anak sa mental hospital. At ang bangkay naman ni Enrico ay muling inilibing. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.